Pumalo na sa higit isandaan ang iniwang patay ng Bagyong Kristine sa bansa ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C. Sa Batangas, kung saan kabi-kabilang landslide ang naitala, patuloy ang paghahanap sa anim na miyembro ng pamilyang natabunan ng gumuhong lupa sa bayan ng Balete. Para sa update, magbabalita si Reiniel Pawid. Reiniel, saan nakasentro ngayon ang search, rescue at retrieval operations?
Cheryl, magandang tanghali nga, no? Ngayon ay nandito na tayo sa gitna mismo nitong uh, lawa ng uh, Taal dito sa bahagi ng uh, Sitio Shatin sa Barangay San Sebastian, dito pa rin yan sa Balete, Batangas. At ngayon ay uh, nandito tayo mismo sa Ground Zero kung saan patuloy o magdamagan na nga rin yung uh, pagsisid ng mga rescuer para mahanap itong uh, anim na kaanak nitong si uh, Mamay Pasyon, no? Ito yung eighty-four-year-old na lalaki na natagpuan kahapon. At ang uh, uh, masakit dito, Cheryl, yung mismong nakahanap sa kanya ay rescuer din ng L G U na sarili niyang anak. So ngayon naman, uh, napag-alaman natin na dalawa pala itong uh, anak na rescuer nitong uh, eighty-four-year-old na lalaki na ito. At sila ngayon ay uh, tumutulong rin, no, kahit na natagpuan na nga yung uh, kanilang ama kahapon. At uh, nakakuha tayo ng impormasyon uh, mula sa L G U na pinakremate na nga yung uh, labi nitong uh, lolo na natagpuan dito kahapon. At sinabi rin ni Mayor Wilson Maralit na yung mga kaanak na nag-aaral o yung mga uh, anak ng mga naiwan pa na anak ni Tatay Pasyon, kasi tatlo doon ay kanyang anak at tatlo'y pamangkin. So lahat naman ng yon ay makakatanggap ng tulong at isa sa ilalim din sa scholarship program. And uh, with this, Cheryl, no, uh, sinabi ng uh, pamilya nga, na pamilya Mendoza na tila nawawala na sila ng pag-asa na mahahanap pa itong anim nilang kaanak. Pero itong uh, mga rescuer natin ay uh, hindi raw titigil dahil ito na yung uh, pagpapakita naman nila or payback time dito sa dalawang rescuer na mismong empleyado rin nila. Cheryl.
Ano ang itinuturong dahilan dito sa naganap na landslide at ilan yung apektadong residente, Reiniel?
Cheryl, uh, yung uh, tinutulong uh, uh, itinuturo nga na dahilan dito ay yung volume o lakas ng uh, tubig ulan na bumagsak dito sa bahagi ng Balete. And uh, doon nga, no, nung kasagsagan ng Bagyong Kristine ay uh, natapyas yung gilid ng uh, bundok na ito at uh, tanging bahay lamang nitong uh, mag-anak na ito ng pam- uh, pamilya Mendoza yung uh, naapektuhan. So, Cheryl, ngayon na tinitignan din yung uh, ilan pa sa mga dahilan na danger zone talaga itong lugar na ito. So yung L G U twenty twelve pa ay pinalilikas na nila yung uh, nasa apat na raang residente dito. And uh, as of twenty twelve nga, kalahati na nito, nitong uh, four hundred plus families yung nailipat na doon sa mga pabahay, and target daw nila na within the first quarter of next year ay sana mapapayag na ito nga mga kababayan natin at mga kapatid natin dito dahil nga hindi rin daw nila maiwan dahil nandito rin yung kabuhayan sa lawa. Cheryl.
Okay, so ang sabi mo nga ay isa, isang magkakaanak lang, isang pamilya lang yun naapektuhan.
Yes, Cheryl, isang uh, pamilya lang sila, no? Yeah, ito nga, yung anak, tatlong anak, nito nga natagpuang lalaki kahapon at uh, tatlo niya pang apo.
At uh, at this point ay ilan yung inilagay uh, sa mga evacuation centers? Ilan yung mga lumikas at kumusta yung kanilang sitwasyon?
Uh, yes, Cheryl, from the latest tally mula sa L G U ay nasa four hundred plus families yung nailikas doon sa evacuation center. And uh, yun nga, so kahapon, uh, tuloy-tuloy yung pagpapadala ng pagkain sa kanila. Pero in the long term, no, ang gusto sana masolusyonan, kaya pinananawagan na rin ng uh, Balete government ay is yung uh, pangmatagalan sanang uh, tulong sa mga lupa na lilipatan nitong uh, mga evacuees na ito. Itong mga evacuees na to, Cheryl, sa katunayan, sila rin yung mga nakatira doon sa mga danger zone. So uh, nakikita natin na talagang peligroso nga at uh, wag na sana daw hintayin pa na magkaroon ng uh, uh, susunod na bagyong Kristine para masolusyonan itong problema na ito.
Okay. Since uh, sinabi na nga, alam naman ng local government na nasa danger zone sila. So ibig sabihin nito ba ay hindi na sila pababalikin mula sa evacuation center at bibigyan na ng malilipatan?
Ideally, Cheryl, ayan yung target talaga ng uh, local government is yung uh, uh, mapaalis na sila doon sa lugar. Pero sa ngayon ay uh, nakapagpatayo pa lamang ng uh, three hundred plus na pabahay. So uh, kung meron tayong uh, four hundred plus families, so may one hundred pa. Ito ngayon yung minamadali at sana nga raw na sa susunod na taon ay maialis na sila doon sa danger zone.
Bukod sa Balete, saang lugar pa mayroong malalang landslide na naitala, Reiniel?
Uh, Cheryl, nagpunta rin tayo nitong weekend doon sa Talisay, no? Uh, particularly sa Barangay Sampaloc, at dalawampu naman nakatao doon yung natabunan din ng putik. Pero nitong uh, linggo lamang ay uh, nakuha na nga lahat yung dalawampu and uh, dinala na sila doon sa may uh, covered court kung saan sila binigyan ng dissenting burol. Cheryl.
Ano yung pinakakailangan ngayon ng mga evacuee?
Cheryl, nangangailangan sila ngayon ng uh, relief goods, no? Dahil yung uh, dito, particularly sa Balete, ay uh, L G U lang mismo yung uh, kumukuha o nagbibigay ng uh, mga uh, relief goods. Ito yung, uh, yung kanilang buffer stock na tinatawag. Pero so far, nasa one to two weeks na lang ang tatagal nito.
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Reiniel Pawid.